Ah.
King laag oh. Yahay kay kasi laag. Ah.
Madto sa amin dito kay makigad ko man. Ah.
Our place, guys. Look. Uh, sister's house.
Ah?
Sister that husband is left. And uh,
Udi kay ko kabate.
ay nang. <laughs> Basta.
Dili ko kabate.
Walaag Miss Babaw. Ah. <laughs> Uli na ka, praise God. <laughs> Lagi oy. Okay na kayo? Ah. <laughs> Adto sa amin nang. Nya ra. Nahinumdum ko atong naglakaw ta sa una nga nahapit ka na kuyapan. Nahinumdum ka?
Ah.
Atong naglakaw ta sa una bagikan ta nagpahilot. Hinumdum ba, dum ba ka? Sa una pa kayo?
Ang dako kahibalo.
Dabay manghilotay dito sa babaw.
Ah, si ano?
Diba? Dool ilang tornina ba to? Ilang gaga?
Ilang singalan ano?
Torni?
Si
Tong dool lang tornina ba to? Tong mananawa lagi mo to.
Mananabang.
Hilot ng hilot. Itong naglakaw ta sa una ba? Hapit ka na kuyapan. Ano sa man si mama? Init man ka ito.
Oh,
Guys, look, very nice place. You can relax here. It's very beautiful. Look at the road. Cement. Yan. Very nice. Am ta maagi.
ano na? Plum.
Hmm.
Then kabuk na nga doon dali.
Ay, plum di ay.
Ang kato dan plum sa Berto.
Ah, plum gyapon to.
Hmm. Kaya wa na tubig.
Mm.
Kay gi kuan man di. Bukan man.
Mm. Sayang kay itong bukid ni Inday, no?
Pero nagkain ka income man siya.
May may land there, going there, but it's not mine anymore.
Ka income man siya kay na may guma.
It's my sister. I buy it.
Dagko ba siya na upuan kay wa pa.
Ah, dagha, daghan na di ay.
Oo, usahay mo kuha god og na ay sixteen mil.
Nice to jogging here.
Nya kay tunga man sa mananggot.
Mm.
Unsa man ning balay? Di ari age?
Hmm.
Ah. Yo, call. Ba, wa may pangluba, wa may paglubad.
Ano sa kabungol mo.
<laughs> Call. Way paglubad. Adto laag me, kumusta?
Ha?
Kumusta?
Oh, moro gyapon.
Ay, gwapo ra man gihapon.
<laughs> Oh. Igagwapa na mo ka kayo ron.
<laughs>
Paano mo ko kayo kung kinsa ni? Ano ko kinsang birhina ni? Ano kagwapa ang galing?
Kailan nang gidi ay?
Kailan lang gyud ay ka?
Ha?
Kailan lang gyud ka?
<laughs> Arda agi pre no?
<laughs>
Ilang paingon at sa plog.
Amo mo ato?
Mulaag mi to babaw?
Ato anak mi diha oh.
Ilang?
Lang kardo.
<laughs> Ha naman mo, uncle? Puyo.
Ah, gwapo na sila balay oy.
Sese?
Mong balay ba aman?
Na, na gyapon mi dito.
Nara oh.
Ah, narang gihapon.
Balay ni Anhin Jose.
Ah, yahaya oy.
Ari rami ari pre.
Wa jud ka na tiguang.
Ha?
Wa ka na tiguang.
Oh, kuan man ko kanang yatis nga
<laughs>
Astig ba na siya?
gipangga ko sa panahon.
Eh, amen. <laughs> Gipanggas Ginoo.
Pinangga ko sa panahon.